Maraming tao handang ubusin ang yaman, madugtungan lang ang panahong makakasama pa ang pamilya niya eh. Totoo po ba yon? Napansin nyo? Maraming mga tao, handa nilang ubusin ang yaman, madugtungan lang yung panahon na makakasama pa ang kanilang mahal sa buhay. Maraming mga tao nakita ko, uubusin yung yaman nila, madugtungan lang yung panahon na makakasama pa ang magulang. At maraming mga tao, handang ubusin ang yaman na meron sila, madugtungan lang yung panahon na makakasama pa yung kanilang anak eh. Ano pinapakita rito? Kung merong mga tao na handang ubusin ang yaman na meron sila, madugtungan lang yung panahon na kasama yung mahal nila sa buhay, dapat yung panahon na kasama mo pa ngayon ang mahal mo sa buhay, hindi mo dapat sinasayang. Kasi nga yung mga tao, madugtungan lang yung panahon na meron para makasama ang kanilang mahal sa buhay, kahit ubusin ang yaman, uubusin eh. Napansin nyo? May mga pamilya, kahit yung sarili nila, kakalimutan, ibibigay para lang madugtungan yung panahon na makakasama pa ang kanilang pamilya. Alam niyo po, napakasayang na may mga pamilya na sa halip i-enjoy ang panahon na makakasama, hinahayaang paglayo-layuin sila ng pera.